Hi! Magandang araw nga po pala sa inyong lahat. For today's video, B I D Y O W, tayo po ay luluwas papuntang Manila. Hindi ko po lahat i-voice over, lahat po ng aking video ngayon para marinig nyo rin po yung ingay po ng sasakyan. Tara po at tayo magbiyahe at mag-enjoy sa aking uh, pagluwas ng papuntang Manila. At medyo maganda nga po yung panahon na yan nung ako po ay lumuwas. Nakikita nyo naman po, medyo wala po si Haring Ulan. Kaya halika na po at tayo po ay mag-joyride.
Wala po tayong traffic for today dito. Kaya ta, makulimlim ang konti. Ayan o, parang ang lakas na naman ng ulan na ay bumabagsak.
Fast forward po tayo, kinabukasan nga po ang inyong inday ay pumunta po ng palengke at ito nga po medyo hapon na nga po yung pagpunta ko po ng palengke dahil sobrang naging busy po ako dahil due date nga po ng aking B I R. Kaya sabi ko unahin ko po muna yon at bago po ako mamili ng aming pagkain dahil sa totoo lang wala po talaga kami pagkain nung time na yan. Sobrang marami po akong ginagawa dahil magkasunod nga po na araw ako po ay lumuwas ng papuntang Manila. So kung mapapansin nyo po mga mare, ay ang dami nga pong tinda dito sa palengke namin ng Baras. Kaya ito nga po ang aking bibilhin para po sa aming tanghalian at hapunan na magkasama na po. Ayan nga po si Inday, medyo napatigil sa hipon. O ayan, dyan po ang punta ni Inday. Hipon na naman po ang bibilhin po natin para po sa ating ulam sa tanghalian at hapunan. Eh medyo malalaki nga po yung suwahe po nila ngayon. Kaya sabi ko ito na lang po ang bibilhin ko. Ayan. Ayan na, namimili na nga po si Inday ng aming uulamin. Medyo konting nga lang po nakalagay nila dyan sa lagayan dahil hapon na nga po iyan. Kapag marami naman pong bibili ay naglalabas po yan sila kuya. At pagkatapos nga po ng ating pagbili ng hipon at namili din po ako ng isda nung time na yan para din po sa aking pusa at para po sa aking mga alaga. Ay syempre bumili po tayo ng gulay. Ayan nga po may okra. Ayan, talbos na naman po ng kamote yung aking binili para po dun sa aking gagawin sinigang. Kamatis, bumili nga lang po tayo ng konting gulay. Ayan, kamatis, bumili lang po ako ng dalawa. At syempre ng ating iba pa hong pangsahog para po dito sa bahay. Para naman po may konting stock lang po tayo dito sa bahay. Kaya sabi ko bumili na ako ng Konti-konti. Dahil nga po ay malapit nga lang ulit ang palengke dito sa amin. Ayan na nga po ang aking pinamili. Ayan nga po may sitaw pa. Pero hindi na po ako kumuha ng sitaw dahil hindi po kinakain dito sa bahay ng mga bata ang sitaw. Ayan, may siling green po si Inday. Hindi naman po yan masyado pong maanghang kapag nilalagay po sa sinigang. Kaya syempre marami din po yung sabaw ako nilalagay. O ayan nga po, inilagay na nga po ni Inday ang aking mga pansahog sa aking gagawin yung sinigang na hipon. At pagdating nga po ng bahay, ayan na nga po, nilagay ko na po sa kaldero yung aking mga sangkap sa aking gagawin sinigang na hipon. Ayan na nga po si Tutay at si Tikling ay naglilinis po si Tutay ng isda at si Tikling naman po ay nagtatanggal po ng mga dahon ng talbos ng kamote. Ayan na si Tikling na talagang seryoso si Tikling dahil gutom na nga po. At anong oras na nga po, hapon na, eh wala pa po kaming tanghalian. Ano nga daw pong gagawin niya dyan sa malaking <laughs> dahon ng kamote. Ayan na nga po, nilagyan na nga po ng pampalasa ni Inday ang ating sinigang. Ayan.
Nagluluto po kami ngayon ng aming tanghalian. Alas tres na po ng hapon. Pahingi po ako ng sandok dyan. Yung may sila. Tikling sandok, pahingi ako tikling. Ayan. Ito na, kumukulo na siya. Ayan, kumukulo na yung aking ano.
Wala naman siyang
Ayan. Luluto po ako ng tanghalian namin. Ngayon pa lang po ako magluluto ng aming tanghalian. Ayan, ipiprito yan tutay. Ito ang aking aming ulam ngayon. Ayan na naman. Tsaka pritong isda. Ayan, ang aming ulam. Ngayon. Diba, tikman natin kung okay na yung lasa.
Paano pag ito may butol na doon?
Mm, ang sarap na. Ang sarap na ng aking sinigang na ano, sugpo. Ilagay na natin. Oh, yung talbos ng kamote. Okay na ba? Ayan.
Ako ma-okay na ako.
Ayan, ilalagay na nga po natin ang ating talbos ng kamote. Ay, talbos ng kamote, yung sugpo. Ayan. Ayan na. Seryoso, seryoso yung dalawa. Sa pag, isa naglilinis ng isda. Yung isa naman, <laughs> naglilinis ng talbos ng kamote. Time check po. Ayan, alas tres na po ng hapon. Ngayon pa lang po kami nagluluto ng tanghalian. Ayan. So, ayan na. Uy. <laughs> Wala siyang ano, wala siyang choice. Hindi pa siya kumakain ng tanghalian. O, sige. Ayan na. Ayan na po yung ating ulam. Masarap po na sugpo. Ayan. Sarap po yan. Tsaka magpiprito po kami ng isda. Ang dami po namin kaldero dito sa aming harapan. Puro po ito kanin. Lalagyan po natin ito tayo ng sabaw. Ayan, sabaw. Lalagyan natin ng sabaw. Lalagyan din po natin yan ng asin. Ayan. Asin. Prito kami. Yan na yung aking ano.
Mm. Lagyan na ng asin yan. Ayan, ayan, si Tikling, busy, busy si Tikling. Oh, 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 oh. Sige, damihan mo ng tubig. Ayan, oh. Mm. Mm. Mag-hi ka na lang. Sabi mo, hi!
Hi.
Ay.
Hindi niyo ako gutom-gutom ako.
<laughs> Ayan na. Oh.
Lagyan mo na ng asin.
Oh, akin na yung, akin na yung kawali natin. Magpiprito na po ako ng isda. Kukuha na po tayo ng kawali. Gusto, gusto ko na naman.
Lalagyan mo yung talbos eh.
Ayan. Tayo po ay magluto na. Ayan na.
Kasi tayo may talbos eh.
Hmm.
Pagula. Tapos,
Oh, diba? Oh, may sinasabi si Tikling.
ang basta na yung talbos.
Hmm. Yan na. Kumukulo na ang ating...
Sabi ko sa'yo, magprito ka na lang ng itlog.
Yan. Oh, diba?
At least hindi ako kagaya ni Buta. Hindi niya alam kung ano pinagkaiba ng manok Magluto si Buta.
Uy, wala na tayong... Tots, wala na tayong ano dito.
Marunong magtinola yun.
Mantika. Ayan na. Ano, okay na ba yan? Kasi luto na ito. Hindi mo na pinutol yung tangkay ng aming ano, regards naman. <laughs> Ay, my God.
Talbos na.
Ayan. Diba? Madali lang po talaga magluto.
Hindi ah.
Hmm? <laughs> Wala pang tanghalian yan. Anong oras na? Anong oras na kasi ako nito? Tikman mo kung okay na yung lasa. Ayan na yung aking talbos ng kamote. Mm. Oh, lagyan mo na, Tots. Mantika. Oh, yeah. Sige, lagyan mo na ng mantika. Ito ang aking pagluluto. Kasi, anong oras na nga? Ha? If the... Uy na! Ayun, takpan muna natin ng konti yung ating ano. Ayan.
Hindi nagpiprito kay.
Oh, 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 oh. Anong gagawin mo? Oh.
Ay, gagawin ko.
Anuin mo yung ano. Oh, yan.
Wala, may mga dahon.
Tikman mo kung okay na yung lasa. Ako na tikman natin. Konting asin pa. Ako na maglalagay. Sabi mo natin. Gusto ko yung ano, yung pangpaa, ang tawag doon. Pampaasim, ito na. Ang lalaki.
The moment of truth.
Ang lalaki ng ano. Ayan, lalaki ng suwahe. Ano, hipon. Suwahe po ba ito? Sugpo? Ano po ba tawag dyan? Ang malalaki po siya. Natikman ko nga po muna. Yan.
Mm. Ang aking pampa... Mag, mag... Mm. Ayan. Tapos yung aking kabila naman ay nagiging ng isda. Medyo hindi pa siya luto, pero ito luto na siya. Ayan. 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 Luto na ang ating ulam. Ayan. O, dali, sumayaw-sayaw ka, o. At walang tugtog, sumayaw-sayaw ka. Ayan. Luto na yan.
Kakain na!
Wow! Ang sarap ang aking sinigang na sugpo, hipon. O, ganyan siya kasi kakain siya ng sugpo, sasayaw siya. O, diba? O, o, mm, tuwang-tuwa yung pikling kapag ganun ang ulam namin. Hmm. Kala mo. Ayan. So, luto na po. Pwede na po tayong kumain.
Ate! Kanina, kaaway na yung mga namalas dito.
Ayan. Okay.